U-turn tayo. Tama na. Sunday. 980, 920. Part-time pa rin mga dre, no? Pagod na nga eh. Pagod, pagod ka na rin. Pagod na si Rain, pagod na rin ako. Siguro saglit lang kami ngayon mga dre, no? Kasi 3 weeks na kami ano eh. 3 weeks na, pang 3 weeks muna ngayon Rain, no? Na walang pahinga. Anyway, yun, mamaya mga dre, no? Pakita namin sa inyo yung gagawin namin. Thank you. So, ito yung gagawin namin mga dre, no? Tatanggalin, lalagyan namin ng tile sa ilalim. Tapos pipinturahan to ng puti, pati yung ceiling. Ito, kailangan tanggalin. Ito yung medyo mahirap mga dre, no? Pero ito try namin. Kung kapit na kapit eh. Anyway, we will try kung paano tatanggalin yan mga dre, no? Una muna, ito muna tatanggalin ko para maiusog namin itong lababo na to. Okay mga dre, later. See you later. Grabe yung gilyo nila sa likod mga dre. <laughs> Ang hirap tanggalin eh. O nga pala mga dre, no, ibang kulay ng tiles yung gagawin ko. Ay, yung gagamitin ko, no. <laughs> Okay lang yan. Weird, pero okay lang yan. Nadala ko ba yung spacer, Rain? Wala, no?
Yung white?
Oo.
Sa baba. Kunin ko.
<sighs> Paki na nga rin. Oh. Tuyo na?
Onte.
Huwag na tuyo. Ang ipadaan mo, yung ano, di ba mas maganda pag roller? Ito naman pag brush.
Kaya
Kaya lang, dapat may maliit tayong roller, no?
Wala, kailangan ko yung brush sa mga gilid.
Oo. Ano, gawin mo kung anong magagawa para...
Ito pa onte.
Oo, kasi eto rin, no? Pati yung ceiling pala rin. May tape pa ba tayo?
Mm.
Yung ceiling pa. Anong oras na? 10:30, 10:40.
Sabayan sa inyo na.
Gina's, oo.
Si Manang Gina, napakahaba ng pila.
Grabe.
Ano okasyon ngayon?
Pista ng Nayon.
Pista ng Nayon? Napakadaming tao.
Daming tao.
Andito daw si ano, mga dre, no? Sino nandito? Si Jackie Chan?
Ewan ko, hindi naman ata natuloy. Hoy, Ace! Si Ace, tignan mo. Ano? Kapila din siya eh.
Grabe.
Alvin, yan ang Alvin. Na ako sa ice candy.
Mga dre, eto, malamang kilala nyo to. Si Kadopa.
Nagtitinda siya ng ano.
Organic.
<laughs> Ay, thank you.
Organic.
Oh.
Amo nang pakita niya.
Ay, ito na, nandito na sa'yo, oh. Mendoza family, shout out daw, oh. Ayun.
Sabi ko si Rice yung ba't hindi na ito?
<laughs> Nagba-vlog pala, no?
Ano, Toronto.
Ah, okay.
Ayun.
Pinapanood ko yung live nila sa grupo nila.
Oo. Thank you, thank you. Oo, Mendoza family. Thank you.
But I'm living now. Thank you.
Thanks.
Ano binibenta niya? Ice candy?
Ay, ito yung mga tropa ko. Jonah is na pero kayo makasama natin sa Quebec ito. Pumayat ka.
Pumayat nga si Jonah, pumayat.
Ito yung asawa niya. Vlogger yan. Say hi kayo. Vlogger yan.
Joby, nagka-cutting ka, Joby, ah. Ano ba yan?
Halo-halo, halo-halo. Ice candy.
Bandehado eh.
Sexy pa rin na. Sexy pa rin.
Ito ang dinadayo, mga dre, no, ng mga karaniwan nagpupunta rito, mga pagkain.
Ayan ni MJ.
Mga dre, nandito na ako ngayon sa botika. Blood pressure. <laughs> Dito ako sa botika, mga dre, no? Kakakuha ko lang nung resulta. Nung, di ba nagpa-blood test ako nung nakaraan, lumabas na yung resulta, galing ako sa doktor ko ngayon. At nandito nga ako sa botika kasi meron akong High cholesterol. Kaya may maintenance ako mga dre para sa cholesterol. Binigyan niya ako. Yun. Tapos ang maliligayang araw mga dre, no? Kakalimutan ko na si sisig tsaka si lechon. 7 mga dre, no? 7 yung ano niya, yung cholesterol ko. At ano yun, mata. Sabi niya, a little bit high. Ewan ko kung a little bit high nga ba yun. Lamang pa sa boundary. Anyway, ayun mga dre, no? Sabi niya nga, sabi niya, tinanong, sabi ko, kailangan ko bang mag-diet? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, ilan bang timbang mo? Sabi ko, nasa 70. Tapos, ano bang height mo? Sabi ko, 6-footer. De, joke lang. <laughs> Sabi ko, 5'6". Tapos sabi niya, okay, you can lose maybe 5 to 10 kilos. Tapos mag-exercise ka para pawisan ka. Sabi ko, physical naman yung trabaho ko. Sabi niya, still you need to exercise. Sabi niya ganon. Tapos sabi ko, hanggang kailan ko inumin yung maintenance? Sabi niya, when you lose weight, then we will check again. Sabi niya ganon. So, binigyan ako ng reseta na gamot for 8 months yata, mga dre, no? So, ganon katagal. Kaya, yun. Ang kinakain kong kanin ngayon, mga dre, no? Ano na lang, 1 cup sa tanghali. Sa gabi, konti na rin lang naman. Kaya lang hindi ko na nasusukat. So, inisip ko, ano, diet pa gagawin ko, mga dre, no? <laughs> Baka naman mag-collapse naman ako sa hilo. Mas delikado yata yun, no? <laughs> Pero ganun pa man, mga dre, no? Yun nga, okay naman yung, ang pinag-aalala ko, mga dre, no? Yung ano eh, yung blood sugar ba? At least yun, normal. Sabi niya, normal naman yung mga test na ginawa sa'yo. Yung ano lang talaga, yung cholesterol nga. At sabi niya nga, matagal daw mawala sa dugo yun. Sabi niya, pwedeng pumayat ka na, pero yung cholesterol sa dugo mo, ganun pa rin. Sabi niya, kahit siguro it will take mga 2 years daw, mga dre, no, bago mag-move yung cholesterol sa dugo. Yun ang sabi ng doktor, ah. Ganun daw kabagal magbago yung cholesterol sa dugo. Kaya sabi niya, simulan mo na ngayong mag-exercise at umiwas sa lahat ng mga mantikang pagkain. At yun, magpapaalam muna ako kay best friend. Best friend fried chicken. <laughs> Ayun mga Dre, nakikita niyo yung nilalagyan niya ng mga ano, mga sanga. Ano yan, gigilingin yung ano, yung kahoy. Ang galing niyan eh. Kahit malalaki na ano, na mga sanga, mga ano diyan eh. Kumbaga masishred niya mga Dre, no? Ang dami nilang ano eh, alam eh, di ba? Oo nga pala mga Dre, no, dahil ano tawag dito? <laughs> Dahil hindi ako diabetic, magsi-celebrate kami mga Dre, no? <laughs> Bumili na ako ng lechon. <laughs> Pasaway eh, no? Eh, nung ano pa naman eh, kailan ba yon? Sabado? Ang kumain kami ng lechon, pinakain na Jeremy. Ano na lang ako ngayon mga Dre, mga roast na lang siguro. Tsaka isda-isda muna. Isda, gulay. Tsaka kailangan na mag ano, kailangan magpapawis. Eh sabi ko, mabigat naman yung trabaho ko. Physical naman yung trabaho. Exercise pa rin. Iba daw talaga pag ano mga Dre, no? Iba talaga yung exercise, tsaka iba rin yung trabaho. Kahit sabihin mong physical yung trabaho mo.
Dapat pala kinuha natin yung maliit na roller, no?
Kaya na rin? Nga.
Okay na yata yun eh. You know? O gloves oh. Marami pa ba? Ito sa'yo brown. Maliit yung ano, green. Tingnan mo. Sara mo nga. Okay na. Okay na yan, Ren. Oo, kinisin mo na lang.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.